Ay, vai, fatti buio anche io. Mamma mia, bimbi. Hello. Basta, Mimi. Non sempre SpongeBob.
Sì.
Dai. Aiuto. Oh. Okay. So, nagluluto na ako ng pang-dinner namin. Yan. Luto tayo ng salsiccia. Or yung tawag na ba, tawag, kaloka. Basta salsiccia. Ipapakita ko. So, yan. So, binabad ko muna siya sa tubig. Then, after that, lalabas na yung manteca niya. Ito yung pang-dinner namin. So, yan. Medyo nakapang-summer na tayo. Kasi panahon niya mainit. <laughs> Tapos bukas, uulan na naman. So, ayan. Luto na ako ng pang-dinner namin kasi nga, anong oras sila? Alas 6. Alas 6 na nagising yung mga anak ko. Kaninang umaga kasi nga may field trip si Yana. So, alas 6. Then, after that, meron akong nilakad. So, ayan. Dami kong ginawa ngayon. So, nagluto na ako ng pang-dinner yung salsiccia yung pinakita ko dito. Plus, then yung, tawag dito, yung insalata, yung vegetable salad muna tayo. Okay. Oh. Oh, mamma mia. So then, ito lang yung pang-dinner namin. Insalata. Ito lang. Plus, ganitong salsiccia. Okay. Oh. Yan. Sayang. Pulutin natin. Okay. Oh, asan na yung tinidor? Yan. Kailangan mo lang tanggalin yung tubig niya, then lalabas yung mantika niya. So, yun lang. Ganun lang pagkaluto niya. Sa ako na lang hati-hatiin mamaya. Then, kanina, oh, nagluto ako ng, ayan, yung sapin-sapin. Yan, yan. Yan. Yung sapin-sapin natin. Pang dessert. Okay.
Medyo na nahihilo na ako sa ano. Ito yung mga anak ko, andun na sa salas. Kagaling lang nila sa school. So then, pinanood ko na para makapag-tranquila yung utak ko. Kasi pag ganitong medyo pagod ako, then kulang sa tulog, tas yung mga anak ko nag-aaway pa, sumisigaw, talagang mas lalong sasabog yung ano ng ulo ko. Kasi ayaw ko nagsisigaw, sigaw, sigaw, sigaw na ganun. Like ko yung sinasabi sa kanila every morning na pag pinapasok ko sila sa school, lalo pag nag-breakfast sila, then after na nila mag-breakfast, lalo pag matagal silang kumakain, alam mo ng mga bata naglalaro. So, habulin namin yung oras. Yun ang pinakaayaw ko talaga. Kaya, minsan talaga, lalo pag hindi sila nakikinig, talagang, ano, ganun ako. Ayoko na yung pag nag-breakfast, pwede silang maglaro, pero yung talagang nilalaro na yung pagkain nila na hindi na tama, doon na talaga ako, hindi na pwede yun sa akin. Kasi sa pagkain, nire-respeto, dinidisiplina. Ganun ako. Punta na tayo dito. Upo muna ako kasi ano. Then kanina, yung mga tinanim kong ampalaya, tas yung malunggay, ewan ko lang, parang hindi umepek. Kasi nga, grande na ba? Grande na yung hailstorm, ang lalaking mga, yung mga ice ba? Di ko alam. Sayang. Sayang yung ano, yung mga seed ng ampalaya na pwede sanang panggulay. Ang mahal pa naman dito. Ayan. So, ayan guys. Allora. Teka lang, yung niluluto ko mga ano pala. Masusunog na. Baliktad lang natin. Teka lang ha. Oh! Ayan. Ganyan lang yan. Lalabas na yung mantika niya. Hayaan lang natin yan. Hintayin lang natin na maluto yun. Then, okay. Anong oras na? Ayan, alas 5:30 na. Lalabas na si Papi galing work. So, ayan. Pagkarating lang, konting tagay lang siya ng wine. Then, sasaluhan ko na lang siya. Then, magdi-dinner na kami. So, ganun lang. Ganun na ganun lang. <laughs> Ayuda.
Okay. So guys, thank you again for watching my daily vlog. See you again. Kasi nga talagang yung ulo ko talagang kulang sa tulog. Thank you always for watching.